Yun. At ayun na nga po guys, uh, agree itong si Doctor Lindon sa mga sinabi ni Doc Annalyn kung kaya pati na din itong uh, hospital sinabihan si Annalyn na na-assign lang daw siya doon pansamantala pero hindi naman daw siya doon nagtatrabaho kung kaya parang nagtala sila at talagang gusto ni Annalyn na ma-imbestigahan kung ano ba talaga yung cause ng pagkamatay ng pasyente kung kaya tinawagan nila yung ama nung namatay at inuubo ito at tinatanong nila kung ano ba yung nararamdaman nito at sinasabi nito na okay lang daw siya dahil ayaw niyang tanggapin na mayroon siyang sakit na kung ano man. At ayun na nga sa Apex, ito naman sila Doctor R J at Giselle nag-uusap tungkol sa mga bagay-bagay. At ito namang Moira, galit na galit dahil yung katabi niyang bed na mayroong pasyenteng ubo ng ubo. Ang lakas pa naman ng ubo at hindi daw nagtatakip ng bunganga. Kung kaya't nairita itong si Moira at talagang panay reklamo nito kay Zoe nang maabutan sila ni Giselle at sinabi ni Giselle na deserve niya daw na doon siya dahil ginawa din daw niya yun sa kanilang ama noong ito'y nagkakasakit at talagang nilagay daw niya yung ama niya sa ward kung saan maraming pasyente kung kaya dapat lang daw yun sa kay Moira. At ayun na nga, parang nagalit pa si Moira dahil sa mga sinabi ni Giselle pero wala siyang magawa. Gusto niya sanang ibalik siya doon sa room kung saan private na siya lang ang nag-iisa at wala siyang kasamahan na may mga sakit pero wala siyang magawa dahil yun ang kagustuhan ni Giselle. Samantala, habang nag-uusap itong sila Aling Susan, Doctor R J at nagbabantay sa kay Lynette nang biglang nagising itong si Lynette at ayun na nga, tuwang-tuwa sila Doctor R J at Aling Susan. Abangan ang susunod na kabanata guys. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you and bye-bye!
Mura din dito yung itlog nila. Bumibili pala ako ng egg. Ayan, Ba? Pangyaw kitchen ito. Kitchen.
呢個係飲啊，
Yum? Okay. twenty-five dollars. Kitchen ko lang. Mura lang yung itlog. Parang itlog niya. <laughs> Parang itlog pala sa Pinas, I mean. <laughs> twenty-five dollars.
Ano kaya siyang cornstarch? Hey, Chin Pangyaw. Thank you. Do you have cornstarch? Cake? Oh, kitchen yet pao. twelve? Okay, can I buy one? Yeah.
Then uh, some the twenty-seven.
Some chat?
Yeah.
Okay.
And sponsor.
thirty-seven. Ay, thank you. Mahulog yung aking coins. <laughs> Okay, Pangyaw, thank you.
Bye.
Saglit. Ilalagay ko muna. Wala yung pera ko. Baka mamaya kulang. Joke. Ayan. Masaklap guys. Wala akong dalang, wala akong dalang bag. Oh my God. <laughs> Kalimutan ko magbitbit ng bag. Ayan. Kailangan ko bumili nito para sa squid. Just in case na squid yung bibilhin ko. Pero kung palaka. Ayan. Hirap ko lang bag. Bili ako ng bag. ten dollars lang naman eh. Bili tayo ng bag guys. Ayan. Sayang din. Ang daming bag sa bahay. Tapos hindi ako nakapagdala.
Kalau kemiri berapa?
Ang laki ng bag nila. Parang hindi naman yung marketing bag. Hmm. Pang hand carry pa uwi sa Pilipinas. No, I don't like that. Ayun, wala akong makitang bag dito. <laughs> Joke. Wala akong makitang bag, guys. Kaya, bit-bit na lang tayo nito. Bit-biters. Hirap magbitbit itlog. Mahulog. Pag mahulog ko itong itlog na to, sayang. Oh my God, it's very big. Grabe. Anong klase isda to? Bangus?
嚟啦喂！埋嚟揀去，過嚟啦喂！埋嚟揀去，抵食啲呢度平。埋嚟啦喂！
Hi sa aking video. Oh my God, ano to? Napindot ko yung ano, yung YouTube.